Tiger na naman mga idol.
Okay. Dah, mga idol. Tura. Mga idol. Dah, kalayo na. Idol.
Gikaon. <laughs> Gikaon na son. Gikaon na son mga idol.
Kinain na naman.
Patay ka, turos lang dol.
Okay.
Turos na sad, turos. <laughs> Dito, dito idol.
Mga idol, isang mapagpalang umaga sa ating lahat. Welcome back sa ating YouTube channel. At siyempre, patuloy pa rin ako nagpasalamat sa inyo, sa inyong walang sawang suporta sa aking YouTube mga idol. Lalo lalo sa hindi nag-skip ng ads. Thank you very much po sa inyo. Tayo mga idol, pasalamat tayo sa ating Panginoon bago tayo alis ng spot, bago tayo alis ng isla. Dahil binigyan po tayo ng panibagong buhay at maraming blessing na binigay po sa atin sa ngayong araw, sa sunod pa na araw mga idol. Kaya always thank you po kay God mga idol. Eh mga idol, kailangan ko po yung suporta nyo mga idol. Suportahan nyo po akong YouTube kasi naghina na po yung mga views ko mga idol. Di pa na Trabaho yung ma'am show namin.
Tulong.
Kaya sana mga idol, suportahan nyo po ako. Maraming salamat din po kay Andro Solas na pinasama niya ako mga idol sa kanyang vlog. Thank you very much sa inyo, Idol Andro Solas. Ayun mga idol, paalis na kami ng isla. Kasama po natin si Idol Brian.
Yun mga idol.
Yun, at si Idol MJ. Hindi tayo mga mga idol, isang truck yan. Kaya po tayo kay Idol Brian, mga idol. Mga idol, paalis na po kami. Sana ay makahuli po kami mga idol. Yun. Idol. Idol, kami. Yan.
Dito na sa spot. Yan, naka-area na po ng pondo. Idol Brian, hinubigan niyo muna mga idol. Yung kanyang motor, kanyang bangka ng iyang makina. Yan na. Ay, may bangkang dumaan mga idol, malagbo zero na. Idol, simula na ang laban. Update lang mga idol pag mga ul na. Idol, nag-arya na si Idol MJ pala.
Well, si Idol MJ.
Meron pa sila nag-arya.
Unang area ni Idol MJ mga idol.
Yun.
Idol, medyo malalim.
Lalim idol.
Malalim mga idol.
Ito pala yung pagkalma mga idol. Malaking pasasalamat natin to kay God. Dahil ano,
Kalmang kalma, walang alon.
grabing kalma talaga mga idol. Mainit lang pero ayos din. Kaya naman sa balat. <laughs> Mga balat ano naman to, mga balat kalabaw. <laughs> Kaya ayos lang. Importante ay makapangawil tayo.
Pahuli ng malaki.
Makahuli ng malaki. Ayan.
Mga idol. Tako. Tako.
Oops.
Patay.
Ah, lah. Kung malaki idol ah. Mukhang malaki yung unang huli ni Idol MJ. Ito mga idol, binalikan pa rin namin yung spot na to na ano, yung kami ni Idol MJ na sobrang dami ng tiger grouper mga idol.
Spot na to mga idol, grabe.
Ito, binalikan po namin yung spot na to.
Sana ay meron pa.
Sana mayroon pang ano, tiger grouper mga idol.
Ah, laki. Laki, idol.
Malaki ito mga idol.
Parang hindi nakapagsalita si Idol MJ.
Laki yan. Yo, no? Dah! Naglago mo.
Yung mga idol, kitang-kita na mga idol oh.
Naglago mga idol, oh.
Wait, wiw! Yung mga idol.
Idol, oh. Naglagom na mga idol.
Kitang-kita na.
Grabe.
Ay, idol.
Tindahan lang, Idol AMG.
Unang huli mga idol. Anong... Ah, lapo mga idol, lapo. Lapo. Ubi oh.
Dakdako.
La, tiger pala mga idol.
Woohoo!
Woohoo! Tiger grouper pala.
Uy. Ah, laki oh.
Ta, sabi ko na nga ba mga idol, dito talaga yung maraming ano, tiger.
Ito.
Idol, oh.
Idol oh.
Dito talaga yung spot na to. Dito talaga yung spot na to mga idol. Hindi kami nabibigo sa ano.
Marami talagang tiger grouper, di ba?
Marami talagang tiger grouper dito. Kaya unang huli pa lang, tiger grouper agad.
Grouper agad. Grabe yan.
Grabe ka, grabe ka.
Kagrabe-grabe ba?
Ito yung pinawisan na.
<laughs> Pinawisan ka agad si Idol MJ sa ano, unang huli pa lang. Malaki din kasi agad.
Mga idol. Grabe yan.
Yung mga idol. Pangalawang area.
Yun.
Mga idol, pangalawang area.
Pangalawang area mga idol.
Ang area mga idol.
Ang huli natin, tiger grouper.
Laki. Mga 2 kilo mahigit. Ay, time. Kumain niya pala mga idol.
Yung pala yung pamain mga idol ni Idol MJ. Ah.
Tuloy-tuloy ko.
Up. Up. Huli na naman. Ano idol? Huli.
Huli.
Idol MJ pa.
Basta yan. Huli yan. Huli, huli, huli.
No, sobrang sakit to. Sugat pa tayo. So, ngawil pa rin.
Huli pa rin.
Tuloy pa rin. Laki.
Mga idol.
Nakalako sa kanuping.
Ah, laking kanuping mga idol.
Ping.
Puno na skuan. Sabit ata yan mga idol. Ah, sabi, sabit.
Ang laking kanuping.
Ah.
Hindi po.
Oh.
Pag makahuli kang maliit idol, alam na.
Alam na ang gagawin.
Panghantad na natin yun. Kaso ito ay sobrang laki. Baka sunod September pa to kainin.
2025 pa kainin.
Dalawang Pasko makalipas. Malapit na ang September mga idol.
Ano area mga idol?
September, September na nga.
Aw ano? Ano?
Pasko. October.
October. Papasko na naman. Advance Happy Pasko sa inyo.
Ay, wala nag-video. Kanuping at tiger yung huli. Ah! <laughs>
Yun!
Huli na naman.
Huli na naman mga idol.
Ah, maliit lang mga idol. Ito siguro ito panghantad mamaya.
Yan. Yon, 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 yon.
Yung isda na to.
Kuya ito mga idol kung may biglang lumutang mga idol sa mga ganitong kalma.
Yun, kanuping mga idol, maliit.
Kanuping mga idol.
Yan, pwede niya panghantad idol. Panghantad. Saan yung hantad idol?
Ito, hantad natin idol. Bagong gawa na naman. Kay kahapon, naputol yung hantad natin.
Bagong gawa na naman mga idol.
Yan, matibay na naman mga idol. Hindi na siya maputol. Mga idol.
Yun. Ito idol, dulo.
Inarya na mga idol yung hantad na ano. Idol.
Ay, pain na naman.
Pang-apat naman tayo idol. Dahil may sugat ang kamay natin.
Yun. Kaya pala mga idol.
Tamaan kasi ng kutsilyo kagabi mga idol.
Kaya pala natagpuan din si ano.
Tanggal natin ang isda. No. Gawin pa rin.
<laughs> Tuloy pa rin.
Para magkapira lang.
Para sa pamilya.
Tuloy pa rin.
Magsikap at magtiyaga. Kaming
Ay, pang-apat na area. Sabi ko idol.
Ha?
Ay, salamat. Tanggal.
Kala ko nasabit na.
Uy, uy. Relax.
Kinain na naman.
Grabe naman itong isda dito.
Okay. Mura magma. <laughs>
Uy ka.
Naguguba ang kuwan. Bangka natin mga idol sa paghila niya.
Kawawa. Kawawa yung isda niyan.
Paghila niya. Niya. Sobrang kalma mga idol.
Itong isda na to. Uy, mapalag.
Uy, yung mga idol oh.
Kalma mga idol.
Yun.
Dah! Imid!
Ulpot tol, ulpot.
4-0.
Bambi! Imid mga idol. Imid. Dropper na maitim. Yan, tamaan na, kaya nagsabit mga idol kasi maraming sugat.
I love you. Sarap nito sa bawin mga idol. Mamaya yan, sa bawin yan.
Ulpot mga idol.
Ayan na naman. Limang area.
Pangilan niya idol?
Lima.
Panglima.
Tada mga idol, wala yata pakiramdam. Walang sounds yung hanta natin, idol.
<laughs> Walang sounds.
<laughs> Walang sound. Di, relax lang. Kainin din yan.
Kaya hindi yan, hindi pa kita.
Sound.
Daming ano mga idol.
Daming mga samo mga idol, no?
Seagrass. Seagrass.
Punta pa doon. May pa sa kabila.
Huli mga idol.
Kita ko ano eh. Ungot. Ungot.
Laki idol.
Malaki ito mga idol.
Okay, laki idol. Ah, tiger na naman mga idol.
Okay. Dah, mga idol. Tura. Mga idol. Dah, kalayo na.
Teka.
Idol.
Gikaon. <laughs> Gikaon na son. Gikaon na son mga idol.
Unasan. Kinain na naman. Gilaya.
Silak sa idol. <laughs> Kinain na naman. Okay.
Biglang binunlot.
Ayun tiger mga idol.
Tiger. <laughs> Tiger mga idol.
Isud, isud, isud sa na tiger. Silak sa idol ha, dandan lang idol. Matanggal na, maputol na naman tulad kahapon. Pero mukhang maliit lang siguro idol. Oh. Maliit lang. Yun, maliit lang daw mga idol.
Malaki yan idol. Surbo lang.
Teka. Okay.
Medyo maliit lang ata yan.
Okay.
Okay.
Terus lang, terus lang.
Hello.
Terus lang.
Terus lang. Nakuha na. Hinay na.
Ah. Walang ano to mga idol.
Sabi laki yan idol.
Okay, naku, puti na.
Okay, naglagom idol.
<laughs> Okay.
Naglagom.
Saka na.
Okay.
<laughs> Saka na.
Naglagom. Naglagom.
Okay, tamaan mga idol, natamaan pala oh.
Okay, tako. Tak, tak.
Okay. Terus na, terus na. <laughs>
Idol.
Kala namin di na kainin yung hantad. Ayun mga idol oh.
Kinain pala mga idol.
Laki niyan mga idol. <laughs> Yun. Patay ka, turos lang dol.
Okay.
Okay. Turos na sad, turos na sad.
Naglaban naman mga idol.
Grabe. Laban na naman.
Grabe isda ka.
Ayun.
Idol oh.
Ah, laki mga idol. Guno-guno. <laughs> Dito, dito idol. Okay, katako.
Ay.
Okay.
Nakuha. Grabe, nagsabit sa bato oh. No. Nakiliskisan yung ano niya.
Grabe mga idol.
Grabe. Eh, hindi na rin nakabitaw.
Buti hindi nakabitaw. Patay, video.
Idol. Idol. Okay.
Laki mga idol.
Tiger niya, hindi pa natanggal mga idol.
Tiger natin din, no?
Tiger mga idol.
Natanggal, laki rin to.
Hindi pa natanggal.
Laki rin oh.
Lusot, lusot.
Ay, pagkatama niya idol, oh.
Kuha sa to sa kuan, lusot.
Grabe mga idol, pagkatama mga idol.
Ha?
Yan.
Hindi niya kaya pagtain to mga idol.
Grabe.
Eh!
Grouper. Sakit naman tayo sa video da. Hindi mo sa kudawa sa tao lilihat eh.
Idol! Natin.
Idol, ligpit na yung ano, hantad. Kasi wala pang ano, maliit.
Gih.
Gumo na mga idol.
Bulbuhol na. Idol, okay na yung bulbuhol mga idol. Nari na.
<laughs> Bunot.
Grabe. Ay, isda na to.
Maliit lang, maliit.
Wait lang mga idol, pero lakas niya may magkasok.
<laughs>
Uy.
Uy, lapo mga idol, oh.
Oh!
Lapo.
Oh!
Lapo.
Lapo pala oh. Di abot media no? Di abot. Hindi, pikta lang.
4 gramos.
4 lang ata, 4.
4 gramos mga idol.
0.4 mga idol, 0.4 lang.
Ay.
Naka! Naka! Laka! Tanggal mga idol. Hindi na tamaan idol.
Siya.
May pain pa, pain.
Oh, meron pa mga idol.
Sus!
Sus, siya nga.
Sayang mga idol.
Yasok to.
Ito ko nakabantay mga idol.
Yasok. <laughs> Sabing bantay ka dyan eh.
Grabe.
Siya nga to eh.
Nakabantay si Idol MJ.
Sus. Laki yun. Sukta. Sukunta.
Mga idol, yung natirang pain mga idol. Yun na lang yarian natin. Yarian na. Pain na lang din.
Yes, pamain na lang mga idol.
Natin makahuli pa.
Yung ang galon ba? Ito yung huli natin mga idol. Oh. Huli pa pala mga idol ah.
Meron pa yan. Ulit mga idol.
Ayos talaga mga idol.
Buenas talaga si Idol MJ. Tignan natin yung ano mga idol, huli ni Idol MJ. Oh, idol oh. Marami-rami din pala. Uy, kanuping pa mga idol oh.
Uy, pandagdag.
Ito mga idol.
Dagdag. Dagdag. Tara, tara. Ay, ligpit na mga idol.
Doon na kami pamain.
Ay, sobrang ano na din, sobrang init na din.
Mga ibit na din. Uwi na kami mga idol. Ligpit na si Idol AMG.
Tama na yung ano.
Panguwi namin.
Mga idol, eh, pira-pira na rin yan.
Pira-pira na din yan mga idol.
Mga idol, malamnamin na yung
Huwag na natin sobrahan. Kasi baka bawian tayo ng... Baka naman mabawi ang dagat mga idol.
yan.
Kaya kung ano lang binigay, yun lang. Salamat Lord for a new day.
Marunong tayo magkontento kung anong binigay.
Kaya tara.
Makontento na tayo kung anong binigay ni God.
Kaya kahit papaano may pambinta rin, di ba?
Kaya kahit pa paano may
May pang
Yung master natin mga idol oh.
<laughs>
kawil.
Kargando natin kawil.
yun. Tago na, tago.
Ay yung tago na sa next day.
Nay. Yan tayo mga idol. Kay lakas nga.
Plaster ng kuan dol. Pasol sa lawom.
Mga idol, naghila na ng pondo si Idol MJ. At uwi na po kami ngayon. At mag-uwi na kami mga idol. Tapos next day na naman. Maraming salamat mga idol. See you tomorrow. Update na lang pagpaalis na kami mga idol.
Mga idol, update na lang po tayo.
Mga idol, uwi na kami.
Ako magbonus gobernador.
Sige. Mga idol, pauwi na po kami mga idol.